Hey guys, para sa may presyong 10,000 na SRP, mukhang si Tecno Pova 5 Pro 5G na almost perfect na smartphone sa may ganitong presyo ngayon. Almost perfect lang guys. Maganda ang display niya na merong 6.78” na merong IPS LCD display na merong 120Hz sa refresh rate. Hindi ko lang mag-guess kung bakit di pa ginawang AMOLED to, considering na naka-AMOLED si POVA 4 Pro last year. Maganda rin yung design niya na pormang gaming phone, pero hindi naman siya malakas sa may gaming. Naka dual camera siya na merong 50 megapixel na main camera at 16 megapixel na front selfie camera. Ang matindi pa dito, si pova 5 Pro 5G na pinakamura naka 68 watts sa charger na mabibili nyo para sa may 10,000 lang na SRP. Maya maya lang papakita ko kung ilang oras lang aabutin nito para maka full charge sa may 5000 mAh battery nga niya from 0% to 100%. Speaking of 5000 mAh battery, hindi ko lang maintindihan kung bakit yata pababa yung battery ng POVA series ngayon. Mas mataas pa yung last year model na POVA 4 Pro na meron 6000 mAh battery at naka 44 watts sa charger. Compare dito na mataas nga yung charger niya kaso mababa naman yung battery. Mataas pa yung battery ni POVA 3 guys na meron 7000 mAh battery. Ito pala yung box ng POVA 4 Pro, same sila ng POVA 5 na naka-triangle yung box. Pag open natin mismong phone yung nandito sa may ibabaw at syempre na-open na natin yan kanina. At meron siyang jelly case na kasama, itong 68 watts sa charger, Type-C na cable at itong colorway na earphone. Meron din siyang mga pre na sticker dito at ilang mga papel sa may loob. Color dark illusion itong pinili ko para kitang-kita pagka umiilaw yung LED lights niya sa may likod. At nagbabago-bago yan depende sa may gusto mo sa may notification, sa may battery, saka sa gaming, kalikutin nyo lang sa may mismong setting niya. Ang main purpose lang nito para sa akin is pagka nakatob yung smartphone natin, still malalaman natin pagka meron tayong notification dahil nga iilaw siya. The rest case halos gimmick lang. Dahil iilaw nga siya pag nag-games tayo, kaso hindi naman natin makikita. Kumbaga umiilaw nga siya pag nag-games tayo na parang bang napakalakas sa may gaming, kaso mababa pa rin naman yung graphics niya sa may Call of Duty Mobile. Maya maya lang papakita ko yung gameplay niya dito. Sa camera naka 50 megapixel siya. Dito ako nagulat guys sa may kanyang 50 megapixel na main camera dahil panalo siya para sa akin. Super satisfied ako sa may quality ng camera niya. Malinaw siya at detail naman kahit papano. Maganda yung kulay niya at di siya maputla. Hindi rin siya masyadong matingkad, tamang-tama lang yung timpla niya. Lalo dito sa may front camera nagustuhan ko talaga siya, kahit pa 16 megapixel lang siya, still napaka-detailed niya. Ito yung mga naging sample ng camera niya. Ito naman yung sample ng night mode. Dito medyo nahirapan si POVA 5 Pro dahil medyo hindi ako nagandahan sa kanya. Sa charging speed niya, inabot siya ng 1 hour mahigit lang from 0% to 100% itong 5000 mAh battery niya gamit itong 68 watts sa charger. Dito naman tayo sa may Mobile Legends. Meron siyang super na refresh rate at ultra na graphics dito guys. Hindi naman niya kaya yung 9 Hz na FPS na gameplay dito dahil nga naka-super siya sa may refresh rate. Pero kahit pa paano stable naman siya sa may 60 FPS na gameplay kung Mobile Legends lang naman ang nilalaro mo. I think kayang-kaya naman siya ng smartphone na to. Ang kaso guys, hindi ko marerecommend ng POVA 5 Pro 5G kung naka Pova 4 Pro ka ngayon. Dahil nga same GPU lang naman sila, kahit naka G99 lang guys si Pova 4 Pro, still same GPU pa rin sila na meron Mali G57 MC2. Yung mga naka Tecno Pova 5G pala dyan, wag muna kayo magpapalit dito sa may bagong Pova 5 Pro 5G dahil mas maganda pa rin yan, dahil mas malakas yung kanyang processor. Ganun din sa mga naka Infinix Zero 5G na unang version, wag na muna kayo magpapalit dito dahil still mas maganda pa rin yan. Itong si Tecno Pova 5 Pro 5G is technically ito pa rin si Pova 4 Pro last year. Kumbaga may nadagdag lang sa specs niya, pero may binawas pa rin sa specs niya. Pero kahit pa paano naman, di naman nabago yung kanyang presyo dito. Dahil dating 10,300 yung SRP ng Pova 4 Pro last year, at ito nga ngayon is 10,000 siya. May re-recommend ko lang isang smartphone na to kung galing ka sa may Pova 3 pababa, dahil naka G88 lang sila. Dahil kahit pa paano makikita nyo ng improvement sa specs ng bagong smartphone nyo pagka doon kayo nagpalit. Ang problema lang guys, itong sila G88, G99, sama mo na nga rin si G96. At itong Dimensity 6080, still same pa rin sila ng graphics dito sa may Call of Duty Mobile. Medium na graphics at high frame rate pa rin guys yung supported niya dito. Ito yung gameplay niya sa may Tecno Pova 5 Pro 5G. Siyempre goods na goods naman siya dito at halos wala naman lag. Meron lang siyang ilang frame drop dito guys pagka nagkakadikit-dikit yung mga player, pero overall okay naman siya. Sa speaker medyo hindi ako nalalakasan sa kanya kahit mga naka dual speaker na siya.
Changing mag, cover me. Enemy Shock RC is killer drone deployed. Losing A. Contact with enemy.
Muntik ko na pala makalimutan. Finally meron na nga rin pala siyang bypass mode. Same ng mga nasa Infinix Note 30 series. Ang kaso 5 fingers pa rin yung sumisuporta niya sa may multi-touch itong Pova 5 Pro. Actually, isa sa pinakayo ko dati kila Tecno sa kila Infinix is itong UI nila na talagang di ako nagagandahan, tapos ang dami pang Bluetooth na naka-install sa kanya. Pero kahit papaano dito sa may Android 13 is mas malinis na siya at mas madali nang gamitin compare sa UI nila Tecno dati. Isang issue ko lang dito kay Pova 5 Pro 5G is masyadong fingerprint magnet yung likod niya. Konting hawak mo lang sa likod is madumi na agad. Kahit yung case na kasama niya fingerprint magnet din. Sayang naman kung lalagyan natin siya ng case tapos matatakpan lang yung design niya. Dahil nga isa sa pinakapanlaban ni Pova 5 Pro, yung gamer look sa design niya. Kaso matatakpan naman pag nilagyan natin ng jelly case. Kung naka Infinix Note 30 5G ka na, huwag ka na magpapahip dito dahil halos isang pool lang naman sila. Kahit pa yung Pova 5 guys 9D 5G, still halos ito pa rin ang Pova 5 Pro 5G. Dahil meron lang siyang ilaw sa likod at meron lang siyang mataas sa charger. Pero overall specs hindi naman sila nagkakalayo.
Tapos lamang pa nga sa may battery si Pova 5, dahil nga naka 6000 mAh battery siya. Compare dito na naka 5000 mAh battery lang. Ito lang ang tip ko sa inyo kung galing ka sa mga lumang mga smartphone at gusto mo ng bagong smartphone na to. Sulit naman siya kahit sa 10K nyo siya mabili. Pero kung willing kang pumatol sa may Shopee at Lazada, eh makukuha mo lang siya guys ngayon ng kulang 9,000. Ayun guys, sobrang panalo nun. Pero ang number 1 tip ko sa mga naghanap ng mga bagong smartphone ngayon, eh mag Narzo 50 Pro 5G na lang kayo. Super discounted na ngayong presyo niya ngayon. Yun talaga ang panalo dahil dating 16,000 yung kanyang presyo. At ngayon is around 5,000 na lang siya. Mas malakas yun guys sa smartphone na to. Itong si Narzo 50 Pro 5G. Kasing lakas si Narzo 50 Pro 5G sila Infinix Zero 5G at Xiaomi Note 12 Pro 5G na ngayon is nasa 15K yung presyo. Perfect na sana itong si Pova 5 Pro 5G kung ginawa nilang at least Dimensity 900 itong processor niya. Kaso 6080 nga lang. Gagawan ko pa ng separate na gaming review to guys. Kaya make sure to subscribe. Like na lang po kung nakatulong ang video na to. Thanks for watching.